Ayusin mo ha. Dadaan ako dito, aatras ka kasi wrong way ka eh. Ikaw pa yung ano eh. Ano, ako pa yung mag-a-adjust? Hindi ako yung mag-a-adjust. Ikaw mag-adjust. Ano kala mo, siga ka dito? Hop, yeah. Ingat mami. Take care of your life in the Monday's duty. <laughs> Trabaho na naman, buddy. Bali ang petsa ngayon mga tol, April one, twenty twenty-four. At ang oras ngayon ay alas otso ng umaga. So ayun mga tol, kamusta ang bakasyon? Nabitin ba kayo? Pwede naman ulit magbakasyon, wag na pumasok, wag na bumiyahe. <laughs> Sarap pa sana mag-movie marathon. Kaya lang, kinakailangan kumilos, kinakailangan magbanat ng buto. Kasi kung puro movie marathon lang ang gagawin eh, wala nang makakain. So ayun mga kawormis, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood at sa patuloy na pagsuporta sa YouTube channel natin. And then shoutout nga pala sa subscriber natin dyan sa YouTube. one hundred eleven thousand five hundred fifty-three na tayo guys. Eto mga tol, nakakuha na ako ng booking. Nag-M C taxi na tayo. Wala eh, walang pumapasok kay Grab ngayon eh. Gente de Leon going to Project eight Quezon City at ang fare nito eighty pesos lang. So pwede na rin to. Pwede nang pagtiyagaan hanggang makakuha tayo ng Grab Express. Alright, dito na eighty pesos. Ma'am Jel po. Ah. Oh, wala akong shower cap, okay lang. Naiwan ko eh. Ito po. Thank you. Okay mga tol, eighty pesos done. Kahit pa paano meron na. So inopen ko na yung Grab ko, kaya lang wala pa rin napasok. Kailangan pa yata mag-move it ng isa pa. Unahan na lang kung ano yung unang papasukan sa atin. Ito mga tol, may note si madam. Overweight, N MAX, click, P C X Aerox, big scooter please. So dito sa may Project eight, dadaling ko na San Francisco del Monte, Ampere neto one twenty. So off ko na to si ano, Grab. Yan. Move it muna tayo. Saktong-sakto San Francisco del Monte, may booking na si ano, Grab Express. Overweight daw? Ilang kilo kaya yun? Sana kayanin ni N MAX natin yan. Kayang-kaya ni Horsey yan kung overweight. Wag lang yung sobrang laki ha. Yari tayo nun. Move it ma'am. Ah, wait po, wait po. Wala akong shower cap ma'am eh.
Pwede ako muna pumasok.
Ah, sige, sige. Sige po. Yan.
May GCash ka ako na.
Gcash madam. O, sige po. Sige po, meron. Bababa ko ma'am.
Okay na kuya. Thank you ah.
Okay, salamat po. Yun, may pumasok na Grab Express mga tol. Eto na yon, this is it. Umpisa na. So dito sa may Santa Mesa, dadaling ko ng B G C Taguig, Ampere neto two eighty. Complete ko muna tong move it ko. Binayaran na tayo ni Ma'am Gcash. So one twenty lang yung pamasahe nun. Hindi naman masyado mabigat si Madam. Siguro nasa seventy plus lang siya. So tablahin na natin si Move It. Please ring the doorbell. Unit two. Unit two? Alright, Unit two.
Two pressing the doorbell means pick up. You know that. So nakaka one hundred fifty-eight na ako kay Move It. Tapos tong Grab Express natin guys, medyo malaki-laki yung per two eighty. Kay Lalamove yan kung simula dito hanggang doon sa may B G C, nasa magkano lang yun? Nasa seventy pesos? <laughs> Lintik eh no, siniraan si Lalamove eh no. B G C po no?
Iwan mo na lang daw sa lobby.
Ay, iwan na sa lobby. Ah, sige pa. Uy, sa akin to ma'am. Thank you. Okay na to madam. Thank you. Napaka-generous naman talaga ng mga customer ni Grab. May Coca-Cola original na. May tip pa. Panis. Inggit na naman ang mga naka-orange. <laughs> Mainom nga tong Coca-Cola na yan. Di na pinapatagal yung Coca-Cola na yan. Hindi na masarap yan pag di malamig. So, two hundred eighty pesos yung per neto guys. May tip kagad tayong twenty pesos. Ito, sobrang lamig oh. Nagtutubig-tubig sa sobrang lamig. Hanap tayo ng matambayan kaya iinumin na natin tong Coca-Cola na to. Para maangas ang datingan ba.
Sound check! Sound check! Sound check natin. Uy, uy, umaapaw.
Hindi, wow.
Ano ba yan? Ba't ganyan usok niyan? Masasabog ah. Iba amoy ng usok ah. Sasabog ka na ba? Magsabi ka kung sasabog ka para makaiwas kami.
Hotdog.
Chip, iwan daw.
Ano, Chip?
Ito mga tol, pinasukan tayo bago. Sak. Uy, puto yung presyuhan na yan oh. three hundred twenty-six Grab Pay papuntang Muntinlupa. Okay, Muntinlupa lang pala eh. Muntinlupa lang, apaka-basic niyang body. Kaya lang, park in the fourth floor, back of the elevator. Ano yun? Kailangan ko pa umakyat. Sige, akyat tayo. Malaki naman yung pair niya eh. Fourth floor. Ah, okay. Thank you. Tokyo Drift oh. Tokyo Drift. Ganito yung mga ano sa Tokyo Drift, di ba guys? Sa likod ng elevator. Likod ng elevator. Yun, motorcycle. Tapos, aakyat ako ng, aakyat ako ng seventh floor. Ching! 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 <laughs> Taki, yun. seven tayo, seven. Sara mo, boy. Isara mo, boy. Yan.
Pindutin lahat yun. Yun, pinindot lahat, no? Fourth floor. Tama, di ba? Fourth floor tayo. Napaka-basic lang naman. Putik yan, Ayala Alabang pala to. Sheesh! Ito na ang sinasabi kong Tokyo Drift, buddy. Mm, ay po, <laughs> overshoot ah. So bali ang biyahe natin dito mga tol ay forty-four minutes with twenty-one kilometer. Medyo malayo-layo siya. Ayala Alabang. Sasabayan pa ba natin? Sasabayan pa ba? Huh? Hindi na, buddy. Diretso na yan, buddy. Tapos pagdating ng Ayala Alabang, makakuha tayo sa loob. And then di-deliver ng Caloocan North. Uy, p*** na, isang libo yun, buddy. Uy, mukhang walang mga booking ang mga kaibigan ko. Mga walang booking ang mga kaibigan ko. Buti na lang si Wormy, napakaraming booking.
Puta, edi wow!
<laughs> Uy, mukhang walang pasahero ang kaibigan ko. Tapos si Wormy, on the way na ng Ayala Alabang. Apakaangas. Uy, walang booking ang kaibigan ko. Naglalagari sila, naglalagari. <laughs> Nagyabang ka putang. Hindi mga tol, sa totoo sen, pagka ganitong oras kay Move It, mahirap pa na makakuha ng booking yan kapag nandun ka pa sa loob ng B G C Taguig. Ah, lalong wala ron. Napakaraming tambay dun. Kaya kinakailangan mo munang lumabas dun sa may B G C bago ka makakuha ulit ng panibago. Tapos ang makukuha mong booking papunta pa rin ng B G C. Ayun, ang saklap. Buti na lang eh may Grab Express tayong malupitan, boy. Hindi tayo masisiro, boy. Tuloy-tuloy ang trabaho, boy. Ah! <coughs> Sabay umi-speed pa ng eighty-five, seventy, ninety. Mm. Tapos agad ang Ayala Alabang, buddy. thirty-eight minutes na lang, buddy. nineteen kilometer pa, buddy. Sabay magsusuper speed, buddy. Mm. Ina mo. Ito mga tol, Ayala Alabang ulit tayo. Papasok ulit tayo dito sa napakalaking subdivision dito. Dito pa rin ulit yung pasukan mula Gate. Eh, daming mga Lala Movers dun, oh. Wala mga booking yung mga kaibigan ko. Naghahanap ng mga kasabay yun, ah. Ito mga ka-wormies, dapat maingat tayo dito pagpapasok tayo. Susunod dapat tayo sa mga rules. Saan tayo? Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kanan tayo. Ayan, para pogi. Ilabas ang immortality license. Yan.
Ang inang lisensya yan. Papel pa rin hanggang ngayon. So ayan, dito po ang pilas ng mga sumusunod. Employee, workers, documents. Ay, gago. Employee. Employee pala dyan. So dito tayo. Delivery. Tapos speed limit sixty kilometer. Minor road forty kilometer. Violation listed below five hundred to one thousand. Speeding, illegal parking. Ito po madam. Oh, see. So ayan, bawal rin umiwas sa mga humps dito mga tol. Tapos pag may nakalagay na full stop, kailangan mag full stop. So eto nakalagay stop full. So kinakailangan na ibaba ang paa. And then yan, diretso ulit. Maganda na yung maging maingat tayo mga tol, no? Para iwas ano, iwas gastos. Malulupit pa naman yung mga guard dito. Sir J B po. Okay na po yan madam. Salamat. So picturean lang yung number ng bahay. And then yan. O C complete. So eto guys, wala tayong nakuha booking dito sa loob. Waiting tayo dito sa labas. And then pag malapit na dito sa gate, ipakita lang yung resibo. Jeep. Okay. So time check tayo mga tol, eleven fifty-two A M. And then ang kinikita na natin kay Grab Express ay five hundred thirty-nine pesos. And then sa Move It, nakamagkano tayo kanina sa Move It? Halos mag-aalas nuwebe na rin tayo nag-umpisa, alas nuwebe ng umaga. So naka one fifty-eight na tayo dito kay Move It, dalawang booking, and then dalawa kay Grab. Ayos, wala na. Sana pasukan ako ng long ride pa north. Uyun, long ride ulit oh. So ang per neto mga tol is four hundred sixty-eight. Pick upin ko ng Ayala Mall. Dadalhin ko ng San Antonio, Pasig. So, dito raw yung parkingan. Dito tayo pumarking. Napaka very good. Dali natin tong cord kay mahirap na kakamayin magdugas.
So ito na mga kawormis. Saglit lang pala eh. Nandito na ako. Yes. thirty. Okay na. Thank you. Ay. four sixty-eight. Okay na to, madam? Dami ko na naman pera. Thank you, madam. four sixty-eight buddy. Meralco Avenue lang. Ito yung pangarap kong tsinelas mga tol eh. Hindi ako makabili. Ano? Asbayanas.
So bali ang biyahe ko lang dito mga tol is forty-seven minutes, twenty-five kilometer. Tapos yung presyuhan niya magkano? four sixty-eight. Tapos binigyan ako ng four seventy. Oh!
Kung kay Lalamove yun, wala pang two hundred yun. <laughs> So mga tol, hindi ko pa na-drop to. Pinasukan ako ng panibago. Ugong Pasig to Ugong Pasig lang to. At ang fare nito mga tol, ninety-four pesos. So drop ko muna to bago tayo mag-proceed sa isa. Okay. Pick up po, Grab. Pick up po. Diyan po ba si Ma'am Heidi? Oo. Hari po.
Ari, ano po daw?
Garcia. Birthday, June seven. <laughs> Natawa si ate. Natawa si ate, sinabi na rin yung birthday. So ninety-four pesos. Ah, gutom na ako. Gusto ko na kumain ng Immortality Pares. Nangihina na ako guys. Hindi ko na makayanan ng gutom. Anong oras na? one twenty na. Ah, ito pala guys yung ano, yung pinapagawa naming unit ngayon dito sa may Valle Verde. So for today's video guys, itutur ko kayo dito sa unit na pinapagawa namin. So ayan na, halos matatapos na siya. Ay, ito na pala. <laughs> Ulol, Wormy, mag-deliver ka. Mag-house tour ka pa. Kala mo may pinapagawa ka. Okay na to madam. Thank you. Doon na bayad na. Okay. Kapoy, sobrang init. Parang lalabas si Lucifer. Ay mga tol, alam nyo kung magkano yung fare nito? ninety-three pesos. Tapos one point four kilometer lang oh. four minutes. Ano yun? Ba't ganun? Seryoso yan, Grab? Anyway, kung kay Lalamove yan, layo na narating ng ninety-three mo.
Huwag kayo iiyak.
Buti na lang kay meron akong Grab Express. Paano mag-apply sa Grab Express? Eto mga tol ha, sa mga nagtatanong kung hiring pa ba yung Grab Express. Wala eh, wala kasi akong balita guys. Di ko rin alam kung ano, kung hiring ba sila o nag-stop hiring ngayon. Tapos kung paano mag-apply, nag-apply lang ako dito, ano, online application. Year two thousand nineteen. Bago magsimula yung pandemic mga tol. Ayun, nag-apply ako dito kay Grab. Tapos mga ilang buwan bago ako tinawagan, bago ako tinext na pumunta ako doon sa may hub. Ayun, medyo matagal din ako nag-antay nun. Ano requirements? Professional yata kailangan mga tol. Professional driver's license, N B I, tsaka O R C R. Ayun lang, kung hindi naman sa'yo yung motor, deed of sale yata mga tol. Yun ang mga kailangan natin. So ayun lang, bali up ko muna to mga ka-wormies. Kain muna tayo sa may ilalim ng tulay dyan, oh, may kainan. ninety-four. Okay na to madam. Thank you. Oh, see, break time. The moment of truth. Tignan natin kung nakakamagkano na tayo guys. Sahod reveal. Uy, po na malapit na mag isang libo buddy. Apat na booking buddy. Malapit na mag isang libo buddy. So ang kinikita na natin mga tol, nine hundred seventy-one, and then yung dalawang move it natin kaninang umaga. Sa tutuusin lang mga ka-wormies no, yung ganitong kita kay Lalamove noon, hanggang maghapon ko na yan, hirap na hirap pa ako makuha. Pero dito mga tol, oh, saglit lang oh, no? Saglit lang buddy. Kaya ngayon kakain na tayo ng Immortality Pares.
Ginagawa mo.
<laughs> Dito na lang, dito na lang. Yeah, Immortality Pares. Under the bridge. Yeah, Pares.
So okay, ito na. Ah, item pick up mga tol. Ito mga tol, bali ano lang to, seventeen minutes, five point nine kilometer. Ito mga tol, ang layo ko pa sa drop off. Kaalis ko pala sa pick up, oh, pinasukan ako ng panibago. Ano yan? one ninety-three. From Sampaloc, dadaling ko ng East Avenue, one hundred ninety-three. So ang layo ko po, lentik yan, four point eight kilometer pa. <laughs> Napakalupit talaga ni Grab Express boy. Love na love si Wormy boy. Sorry my friends, malakas ako kay Grab ngayon my friends. one eighteen lang sir, ayaw ko pa anuhin dun eh. Thank you. So yun, binayaran tayo ng one twenty. Hello. Hello po.
Hello?
Ma'am, uh, Grab Express po. Saan kayo banda dito ma'am? Ryoko?
May R B T Laundry Shop, kuya.
Ay ma'am, nandito na.
Okay, yung maliit na gate na white sa tapat nun.
Sa tapat ng R B T po.
Opo, yung gate po na white, yung maliit.
Ah, yung six fourteen B.
May malaking puno. Opo.
Ah, sige po, nandito na sa labas. Doon na payment ma'am no? Doon na payment. Hospital? Oo. Sige po, salamat. O, ayan, item pick up tayo, buddy. one hundred ninety-three, buddy. Napakalapit lang nito dito, boy. Oh, ten kilometer lang, oh.
Yes po.
Ma'am, ah, Grab Express po. Nandito na ako sa may Annex two building.
Opo.
Opo, deliver po.
Opo, sir, pwedeng umakyat kayo dito sa room three two two four?
Ah, anong floor po yan? Ilang floor?
Third floor po.
Third floor?
Opo.
Ah, sige po, sige po.
Salamat.
Thank you. Namit sa iya, bro. Akyat pa.
Okay, si dito na. Thank you po. Binigyan ako tip boy. forty pesos na tip boy kasi umakyat ako boy. Ah.
Ito naman mga tol, next booking natin. So dito sa may Quezon City Hall going to Malate, Manila at Amperneto two fifteen, Grab Pay.
Your number cannot be completed in time.
Yun lang. Ba't telephone number nilagay? Ma'am, dito po ba yung online payment daw?
Online payment?
Ay, ito, hindi ko lang kasi alam ma'am eh. Treasurer Office Annex. Hmm. Bali dito ma'am. Ah, okay. So, pag-utusan pa. Please show to Sam or Steve to pick up the original official receipt. Thank you. Ano ka ng tipaklong? Saan to?
Online payment, third floor.
Oh, online, third floor.
Treasure.
Sakay ka ng elevator sa dulo ng Land Bank. May elevator doon sa letter P.
Ah, okay. Thank you. Ang hirap ng mga booking ko ngayon mga tol ah.
Huwag kayo iiyak.
Puro akyatan ah. Dito pa sa City Hall, anak ng tipaklong.
Ay, salamat. Tapos din. Ano? Atras ka ngayon. Sabi ko sa'yo eh. Pagdadaan ako, aatras ka ha.
Ayusin mo ha. Dadaan ako dito, aatras ka kasi wrong way ka eh. Ikaw pa yung ano eh. Ano, ako pa yung mag-a-adjust? Hindi ako yung mag-a-adjust. Ikaw mag-adjust. Ano kala mo, siga ka dito? Ha? Ay, <laughs> kala. <laughs> Magdi-deliver lang pala. Niyayabangan pa eh, no? <laughs> Boss, kay ano? Patrick daw. Okay na yan. Bayad na. Thank you. Uy, yun lang. Naipit pa si Wormy T V. Eto mga tol, nakakaano na tayo. one thousand four hundred seventeen. Pitong booking. one four tapos dalawang move it kaninang umaga. Set destination na tayo, Valenzuela. Time check tayo, four thirty-three P M. Eto mga ka-wormies, bababa tayo ng Binondo. Kasi walang pumapasok pa Valenzuela sa atin dito. Doon sa Binondo kahit papaano meron yon. Para di masayang yung oras natin. Time check tayo, four forty-nine. Kailangan ko kasi masundo si mami ng alas sais doon sa trabaho niya. Kaya sana pasukan na tayo ng pa Valenzuela para uh, dire-diretso na. So, okay na yung kinikita natin. Boundary naman na. Pero hindi pa rin ako natutuwa. <laughs> Sa susunod na episode natin mga tol, i-maximize natin yung kita natin. two plus mahigit. Gagawin natin yan mga tol. Thank you. Ingat, ingat. Di ba po J N J Dental Laboratory?
Opo, opo.
Ano ba to sir, yung babae?
Ano po yan, sir? Clinic. Ipapadala po sa inyo yung denture. Wait lang po, wait lang po. May papalabasin po ako.
Antay ako ng antay, kala ko lalabas. Boss, pick up. Pick up. Para kay Sarah Jane.
Sarah Jane Peralta.
Ay, natapos din. So, ito yung pick up, ngipin. Klase yan. Oh, sino to?
Nakuha na po nila, sir?
Opo, yung ngipin, sir, na ano, may, ah, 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 kakakuha lang.
Opo, nakuha na.
Sige po.
Okay po, sige po. Salamat po.
Okay.
Take the next left on.
Ang daming ano dito, guys, oh. Ang daming dentista. Pati doon ang dami rin gawaan. So, five point one kilometer lang to. Hello, hello. Kinain yung daga. Galing. Hello.
Hello po. Nandiyan na po sa labas.
Ah, Sarah Jane. Eto na po, nandito na. one thirteen. Ito, sir. Eto ka-wormies, nakakaano na tayo, one five forty-eight. Walong booking plus yung dalawang booking natin sa Move It kanina. Siguro nasa one seven na rin siya. Ako, alanganin to, susunduin ko si Mami Queen ah. Kakapusin yata ako sa oras ah. So eto mga tol, lalapit tayo ng bahagya dito sa may Binondo. Hindi ko na susunduin si Mami Queen, ibubook ko na lang siya sa Move It. Lapit ako dito banda para makakuha ko ng booking pa Valenzuela. Bubook ko na lang siya. Magkano lang naman yung book sa Move It guys? sixty pesos. Ibubook na lang kita sa Move It, Mami. Kaya istorbo ka sa nagtrabaho, Mami eh.
So ayan. So ayan mga tol, magkano lang naman siya? sixty pesos. Okay na yan, bayad na yan mami. Eto mga tol, meron ako nakuha Move It. Going to, ano, to Shell MacArthur lang to, pa Malabon. So ampere nito mga tol, magkano lang to? one hundred seven. Wala, wala makuha kay Grab Express. Off ko na to, off na, off na. Bawi tayo bukas. Bawi na lang next life. Kumakain pa naman ako fishball dun. Ito pa yung fishball ko guys, oh. <laughs> Tinupi ko muna. Baka uwing-uwi na tong customer ko eh. Move it yan, boss. Ah, wala akong shower cap, boss. <laughs> Ah, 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 kami muna. Dito sir, no? Yeah. Okay na? Thank you, thank you. Mm, thank you. So ayun mga tol, binigyan tayo ng one twenty ni Bossing. Napakaangas. Oh, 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 gangster ako. Oh, ako muna. Huwag niyo akong niloloko-loko ha. Ayun mga ka-wormies, uwian na. Time check tayo, alas siyete na ng gabi. So bali ang kinita natin mga tol, eto na. Ang kinita natin ngayong araw ay two hundred forty-two kay Move It.
Then turn left onto Lawrence Avenue. Take the next.
At ang kinita natin kay Grab ay one thousand five hundred forty-eight plus one five forty-eight. Bali ang kinita natin lahat-lahat mga tol ay one thousand seven hundred ninety plus nakadalawang butas tayo, seventy pesos. Oh. Bali ang kinita natin mga tol ay one thousand eight hundred sixty pesos. Ang liit. Di ako masaya dyan. Di pa masaya eh, no? Okay na yan mga tol, pwede na. Galawang easy-easy lang mga tol, walang hinahabol na kita. At ayun, ayun nga yun lumabas sa tawas, one thousand eight hundred sixty. Medyo tinanghali lang ako ng labas kanina. Nakapag-umpisa tayo mag-rides kanina, nasa alas nuwebe na ng umaga. So ayun lang mga ka-wormies, maraming salamat sa patuloy na panonood. Once again, ang inyong lingkod, Wormy T V. Bouncing out. <laughs> Parang tanga.